Hello mga kalaki, first time. First time ko pong gagawin ngayon pong alas 8 ng umaga, August 5. Ayan po. Ngayon po ako mamimigay ng mga lucky numbers po mga kalaki ha. Ayan oh. Maga po ah, maga ngayon para tayaan po natin buong hapon, okay? So, ano ang gusto mong lucky numbers ngayon? Bibigyan kita 2 digit, 3 digit, 4 digit mga kalaki, at sa mga may birthday po dyan at sa mga nais po talaga makakuha ng jackpot, kunin natin ang jackpot ngayon. Mamimigay po ako ng 6 digit lucky numbers. O, ano pa hinihintay mo? Follow na ha. Basta po naka-follow ha, wag po kayong magagalit pag nakita ko hindi po kayo naka-follow, hindi kayo nag-share ng video at hindi kayo nabigyan. Libre naman po kasi ang mag-follow, libre rin ang mag-comment, ang mag-share ng video, libre, wala po yung bayad. Bibigyan pa kita ng lucky numbers ngayon, okay? Ang kailangan ko po ngayon mga kalaki, birth month at birth year. Pagsamahin niyo po yung kasi i-combine ko po yun mga kalaki ang 6 digit lucky numbers, 4 digit, 3 digit, 2 digit. Kaya pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Okay? Kung wala kang gagawin ngayon, August 5, magkakaroon ka ng lucky numbers at gusto ko marami ulit tayong mapanalo. Ano pang hinihintay mo, ha? Tara na, habang wala pa pong bumibili ngayon sa tindahan natin. Siyempre, umaga na! Ano pang hinihintay mo mga kalaki? Ngayon ko lang gagawin to ha. Mamimigay tayo ng lucky numbers ngayon pong umaga. Nagre-reply po ako, alam nyo yan. Basta makakapag-antay kayo, ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Aabangan ko na. Tara na!